Hi guys! Welcome to my vlog guys. Ayan. Ayan guys, magano ko. Wala akong magawa guys. So, katapos lang ng trabaho ko guys. Ayan. <laughs> Katapos lang guys, as in, grabe. So, ito lang po yung ano, ito lang po yung pangpawala ng pagod guys. Diba? Ito lang yung ano, yung gamot. Ba? Salute dyan. Shout out sa mga ano, OFW dyan. So, alam po nila anong klaseng ganito <laughs> guys. Ayan guys, ito lang talaga yung ano namin guys, mga OFW. Alam nyo, ito lang po yung pampawala ng ano, na pampawala ng pagod guys. Galing sa trabaho guys, ayan. Ano kaya guys, no? Pag ganito yung mukha mo guys, naku, baka yung lalapit sa'yo, naku, pag nakita yung pagmumukha ko, baka tatakbo sila guys. Anong magawa guys? Ayan. Diba? Ganda. Oh yeah, diba? Ang ganda. Oh. Ganda pala pa. <laughs> May lumalabas pala guys. Oh, may lumalabas guys. Oh, diba? Diba guys, mo. Isa pa. Oh. <laughs> Ganda, ganda niya guys. Oh, diba may lumalabas? Can't believe. Pag ganito talaga ako guys. Ano kaya ano guys, yung ano, pag nakita ko ng mga tao na ganito guys, no, matatakot siguro. Diba? Dito lang merong ganito. Diba? Ano guys? Yes. Katakot siguro yung mga taong ganito guys.
Ang ganda guys. Ganyan so. Oh, diba? So, try it this guys. Ganda guys, diba? Kung ganito siguro guys, no, yung mukha ko ba? Baka hulihin nila ako guys, tapos ibenta. <laughs> Diba? Ganda guys, as in.